So for today's video, gawas na kadali ko. May init. Wa ko sabot init na tugnaw na. So maglabay ko basura, no? Eh, abroad pa more. So see you. Laban lang tayo. So for today's video, kasi nag-cravings ako ng ano, ng laks, yung, ang tawag dun eh, yung isda, <laughs> char. Yung smoked salmon, ang tawag dyan. Tsaka pipino, papakita ko sa inyo. Itong maliit na bilihan dito, mga five minutes away from my place. Kamahangin. Ah. Ay, nakapoy ko. So, dito na ako. Ito yung mga gulay section nila. Pero, kukunin lang natin yung dapat kong bilhin. So, ito yung ano nila. Ito yung gusto kong kainin, yung isda. Pero, ano siya? Pero maliit lang to, fifty. Walang ibang brand. Ilan to? two hundred grams. Pwede na siguro to. Anong gusto kong kainin? four euro. four euro nasa mga five hundred, ano, three hundred pesos. Tsaka pipino. Mahal naman ang pipino nila. Ba't ang mahal ang mga pipino this time? one euro. Mahal siya. May kamatis pa kaya ako? Yan ang gusto kong kainin ito. Bread. Bili din ako ng bread. Yung masarap na bread. Itong mahaba. Ito oh, one euro. Hmm. Kasya kaya to? Kasya kaya to? Dalawa kami kakain. two hundred grams. Parang madami na to. Tsaka itong bread na to. Mm. Ito kukunin mo to bread.
May bread na akong pwedeng ipalo sa'yo. So, ano ba pwede dito? Ito, may kamatis naman ata ako sa bahay. Sa garden ko, yung kakainin ko. Tsaka, ang mas masarap pa dito, yung mga pickles. Yung kasing kumain ng rice. Yung mga pickles na ganito, oh. Mga sili-sili. Maghanap tayo. Ano bang masarap na pickles? Ito, pepperoni. Hmm. Ah, palaman. Yung parang cheese na may ano. Eto, ito masarap to. Yan ang ating kakainin for today's, ano, para hindi tayo magluto. Maghugas lang akong plato. Philadelphia, Kräuter. Mm, ito yung mga cheese. Yan ang choices of cheese. So, ano mas masarap? Gusto ko yung ano, yung buo. Yung isang ano. Wala ba? Ay, ito. Ito. Isang buo. Pero mahal naman, two euro sixty-nine. Wala bang mas mura? Hindi man sila naka-sale. Yung mga cheese. May cheese dun, oh, yan. Hanap tayo ng cheese na masarap. Um, saan ba dito? Gusto ko kasi ng ganito, oh. Masarap kaya to? Fresh cheese. Ang hirap mag-decide. So, I decided na kunin yung Kräuter. Hindi ko alam anong English ng Kräuter. Kräuter din ba siya sa English? Yung ganito, oh. Masarap to ipalaman sa pan. Cheese na may ano. Bili tayo ng panghugas. May mura ng panghugas eh. ninety-nine cents. Yun nga lang, madali siyang nauubos. Ayan, oh, ubos na siya. one seventy-nine. Panghugas lang naman eh. Ito, one thirty-five. Ito. Ito, kunin natin. So, magkano na to? Hulaan niyo. So, bilihin sa Germany, tumataas. So, ang monthly budget namin sa food is two hundred fifty euro. Except yung kain sa labas. Yeah? Kasi, syempre, kumakain tayo sa labas sometimes. Pag weekend, usually, kumakain kami sa labas. Tsaka sagot naman ni Sir yun. Kaya, okay lang. Ano pa ba? Ano pa bang dito? Salmon ito. Ah, mag-hard-boiled egg ako para Para masarap. May mga bata kanina, ang gulo-gulo. Yung mga maiitim. Nagtutulakan sa likod ko. Crush siguro ako ng isa. Char. Kuha tayo ng ano, uh, maiinom. Tsaka may lumpia ako. Magprito din ako lumpia. Basta walang rice this time. Kumain kasi ako ng rice kanina pagdating ko ng bahay. Kaya, mm, hindi sale yung juice, pero may juice pa naman ako sa bahay. Ito. Kuha tayo ng isa nito. Ayan, tapos na tayong mamili. Ito, ito yung bag ko. Isang buong tinapay. Yung nakita niyo, yun ang binili ko. Nagkakahalaga ng ten euro. So, nasa mga five hundred fifty pesos. Imagine nyo, five hundred fifty yun lang. Isang kaperanggot na tinapay, isang drinks, yung Lachs, smoke Lachs, yung cheese, ano pa ba? Um, gurke, ano yung gurke? Pipino, tsaka yung inumin, tsaka yung panghugas, yun lang. For today lang yun. Medyo maganda pa yung panahon, pero malamig na. Without jacket. Mahirap. Baho naman ng kilikili ni ate. Ay, green na po. Sana may kamatis pa ako. Ay, may kamatis pala ako sa garden ko. So, yun ang kakainin natin. So, mag-hard-boiled egg ako pagdating. Tsaka papakita ko sa inyo kung anong kakainin natin mamaya. Masarap to tapos may tabasco. Ay, ang sarap. Tsaka malamig na coke. Nagpalit lang ako, no? Yan. Pambahay. So, maghuhugas akong plato. Lalagay ko siya para mais. Nakapagtapon din ako ng basura. Tsaka today, yung gagawin natin, maghuhugas ako ng plato. I-red ito. Maghuhugas akong plato. Maglilinis ako ng kwarto.
Mm, what else? Yun lang. Yun lang siguro for today. Kasi ganito ako nakaschedule. Ang gagawin ko. Kahapon nagpalit ako ng mga bed sheets. Mga punda. I usually do that once a week. Kasi naman, di ba? Para mabango naman pag nakahiga tayo. So, naghuhugas akong plato. Uh, hindi naman siya everyday. Gising ng aking pusa. Hello. Hast du gut geschlafen? Ha? Hast du gut geschlafen? Yeah. Sabi ko, nakatulog ka ba ng maayos? Kakausapin mo din yan sila kasi it's part of our family. So, may kamatis ako. Nabili ko pala last time dun sa ano, yung parang ukay-ukay, may market din silang ganito. So, di ba ang laki? Galing daw to ng Poland. So, tatry natin yan. So, may ito, tsaka lalagyan. May dried pa pala ako ditong ano, paprika. Anong tawag dyan ito? Mahilig kasi ako sa mga ganito. Yung mga naka-pickles. Pickles. Okay guys, so maghuhugas muna ako at tsaka magmanunod ako ng vlog. So, see you later on. Okay, a few moments later, so nagpahinga lang ako ng saglit. Tumawag, tumawag, tinawagan ko yung friend ko kasi may evento kami bukas. So, yun, magpe-prepare na tayo ng ating kakainin. Ito ilalagay ko muna sa oven para mainit siya kaunti. So, siset natin yung oven natin ng two hundred, tapos sa ibabaw lang. Um, but, um, both, ano yung init, both side. So, ito, ah, mag, ano pa pala ako mag-hard-boiled egg. So, itong nabili natin ito.
Tsaka dalawang tomatoes. Ah, ito. Itong, ano, Tabasco or sriracha sauce. So, it's my favorite. So, teka lang, ayusin natin. Ah, yeah. Pipino. Tsaka, magpapakulo muna ako ng two eggs kasi gusto ko ng egg. Ito, two eggs. Maliliit lang. So, magpakulo tayo. Ito, hinugasan ko lang yung ano, yung big plate. Dito natin ilalagay yung salmon. Ibabad na din natin to. Ito yung murang marke. Ah, anong marke? Ah, ganito siya. Ganito. Tsaka ikakat natin. Para hindi gaanong mahaba. Para hindi siya, ano, akma lang siya sa bread na ano. Tapos hiwain din natin tong isa para ano. Siyempre, gagawa natin ng kaunting plating para maganda naman. Yan. So, hindi ako araw-araw nagra-rice. Once in a while, pasta, bread, mga ganito lang. Ito. Dalawa to eh. Tsaka manipis to, masarap to sa bread. Tsaka maalat-alat to. Yan. So, ayan. Ito na yung, siguro isang kamatis lang muna ang gagawin natin kasi parang ang laki-laki niya. So, let's slice this.
Mm-hmm. Sana masarap tumatamis. Ito, yan. Ihawati natin na ganyan. Para hindi naman siya gaanong malaki sa bread. Mas mahilig ako dito kaysa yung mga yung Schinken. Gusto ko din yun, yung mga parang ham. Yung mga ganito. Ito. Tsaka ito, nababad na natin. Kalahati lang nito kasi hindi naman namin mauubos. Binabad ko na para makain yung balat. So, olive. Hmm. Mga apat. Parang ako lang kasi ang kakain ng olive. So, lima. Ito galing ng ano. Saan ba ito galing? Turkey. Tsaka ito, babalatan natin. Tsaka ito. So, while waiting na mainit yung bread natin, tsaka maluto yung itlog, prepare natin natin itong ano, red wine. Ay, scheisse. Paano ba to? Scheisse. Ah, scheisse. Ay, shit! Na, lumubog na. Pumasok na sa loob. May clip naman ako dito. May kaunti pa. May kaunti pa next time. So, So, before natin makalimutan, pwede kang gumamit ng, hindi to margarine, ewan ko ba ano ba to, para sa bread or butter. So, may butter akong nabili last time. Lalagyan natin siya sa lalagyan ng butter. Tsaka hiwain ko din para to. Gusto ko to sa bread. Sa atin nilalagay sa paksiw or sa sabaw. Masarap din siya sa bread. Butter. Yan. Para sa bread. Ito, hiwain na natin. Masarap dito dahon lang. Ito sa sabaw. Yan. Ito na yung ano natin. Hintay ko na lang yung egg ko tsaka bread. So, kukunin na natin yung bread natin. Kumuha lang ako ng bagong ito. Para hindi tayo mapasok. Kuha tayo ng bread. Knife bread. Saan na yun? So, we need to slice it. Hindi mo naman pwedeng kainin mo ng buo. Pero masarap tong bread na to. Tikman natin. Da, ich gebe auch diese Käse.
Hm?
Diese. Ilagay mo siya sa bread.
Vedem cum o luăm eu mai mulți acolo. Și la un moment dat vedem sub scară, sub o scară acolo, văd o pungă. Zic, mă, fiind punga aia, parcă nu prea are ce să caute o pungă verde aici între maimuțe. Tehnic, trag atenție.
Mm.
Dar ce mă, e o pungă?
Dar nu știu dacă ați văzut Planeta Maimuțelor când se enervează maimuțele, da? Și cheamă, le cheamă pe toate la
Nicka, la ore când traficul este cel mai aglomerat. Fie că aleg să meargă pe jos, fie că decid să facă autostopul, nimeni nu poate ști care e varianta optimă. cinci sute de metri într-un astfel de vacarm poate părea puțin sau poate dura o eternitate când te grăbești cu prioritate. E adevărat că două echipe încă mai caută indiciul printre ruinele năpădite de maimuțe, în timp ce alții sunt deja în drum către Irina. Dar, cum spuneam mai devreme, într-un astfel de trafic nu știi cum e mai bine, pe jos sau cu mașina.
In front of us is another team. Go in front of us. Go, go in front. Look, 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 look. There's a team there.
Gusto sa boka?
Hai, Uite-o pe Irina, uite-o pe Irina în față.
Mm-hmm.
Go, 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 go. Yes, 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 yes.
So, busog na ako.
Am încercat să facem un pic de research despre țara aceasta, dar nu ne-a venit ideea să scriem și, prin urmare, ne-am mâncat un cadou flori, noi crezând că în timpul ăsta putem să rezolvăm dilema.
Time to enjoy my red wine. Thank you so much for watching. See you next time. Bye.